Uh, kasi Cathy kasi lakas manira yan eh, na ibang mga tao. Pero yun nga lang, marami siyang subs. So kailangan sip-sip lang ng konti uh. sa kanya. Dahil maambunan tayo.
Nagdala ng good vibes at inspirasyon ang interview ng host actor na si Luis Manzano sa couple vlogger na sina Whamos Cruz at Antonette Gail sa kanyang YouTube channel nitong Martes, August twenty-two, twenty twenty-three. Sa muling pagkakataon ay naimbitahan sa isang interview sina Whamos at Antoinette at kinagiliwan nga ito ng marami, lalo't si Luis ang nag-interview sa kanila na maging si Alex Gonzaga ay hindi naiwasang magkomento sa video dahil pati siya ay nadamay sa mga jokes ng host actor. Sa unang parte ng video ay seryosong tinanong at kinumusta ni Luis ang magkasintahan ngayong ganap ng mga magulang ang mga ito. Ayon kay Whamos, para sa kanila isang malaking blessing ang anak nilang si Meteor dahil masaya at madami naman umanong dumadating na blessing sa kanila noon pa, ngunit mas nagsunod-sunod raw ang mga ito nang dumating si Baby Meteor sa buhay nila. Nagkaroon na rin umano sila ng rason para magsumikap pa at abutin ang stable na buhay na gusto nila upang maranasan ni Baby Meteor ang magandang buhay na deserve nito. Kasabay nito ay ibinahagi rin ni na Antoinette na hindi raw sila kumukuha ng yaya na magiging katulong nila sa pag-aalaga kay Baby Meteor dahil ayaw umano nila na pag nagkasakit ito ay ibang tao ang sisisihin nila. Sa kabilang dako, tawang-tawa naman si Luis nang ikwento ng magkasintahan ng kanilang love story na bagamat marami umanong tumututol noon ay talagang ipinaglaban daw nila hanggang dulo. Pagbabahagi ni Antoinette, makulit daw talaga si Whamos kahit nung nanliligaw pa lamang ito sa kanya. Kwento niya, nung unang usap pa lamang umano nila sa video call ay kagad na raw siyang ginawang wallpaper ni Whamos sa cellphone nito. Tila nagkabukingan din ang dalawa patungkol sa kung sino ang unang nagparamdam at nag-I love you sa kanila dahil biro ni Whamos, nag-message daw siya kay Antoinette sa Facebook dahil nakita niya itong pina-follow siya sa kanyang TikTok account. Kinontra din nito si Antoinette nang sabihin nitong kaagad raw siyang nag-I love you dito. Kwento ni Whamos, may ginaya lang umano siya noon na trend na siyang sinakyan naman umano ni Antoinette kaya hindi raw nito namalayan na nag-I love you siya kay Whamos. Samantala, nakisabay nga rin sa comment section ng vlog na ito ni Luis ang comedian vlogger na si Alex Gonzaga dahil nabanggit ni Luis na siya ang nagbigay ng cellphone number ni Whamos sa kanya kaya niya naimbitahan ito. Ngunit hanggang dito nga ay hindi nakaligtas si Alex sa mga jokes ni Luis dahil pabirong siniraan siya nito kay Whamos. Mga pahayag ni Luis kay Whamos tungkol kay Alex.
Nung binigay ni Kathy yung number mo, tinanong ko si Kathy. Sabi ko, Kathy, nag-usap na kayo ni Whamos. Mabait ba? Sabi niya, hindi talaga siya mabait kuya. Si Kathy kasi malakas talaga manira yan ng ibang tao. Pero yun nga lang marami siyang subs. So kailangan sip-sip lang ng konti sa kanya para maambunan tayo. Tawang-tawa nga ang marami sa pahayag nito ni Luis, kaya naman sagot ni Alex dito sa comment section niya. Walang yaka, binanggit mo pala ako sa dulo. Nakakuha ka na nga ng guest, nanira ka pa.